Hello? Kumusta ang pagkain nyo?
Masarap!
Masarap pala ang pagkain dito sa Japan. Oo. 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 Masarap. Tanong kung masarap. Ah, masarap, sabi ni... Ayan o. Oh, ito mga pagkain dito may bulalo. Sarap ng bulalo at saka sisig oh. Oh, dito sa kabila, ganun din oh. Oh, yung mga, ito mga kasama ko dito sa Japan. Oh, oh, so, sarap ng pagkain oh. Bulalo, sisig.
Ano, makahiram ko. Thank you.
Oh. Mm, ayan, ayan ang kanilang mga pagkain dito. Oh, actually maraming pagkain, kainan dito. Oh, kahilira hanggang doon sa dulo. Oh, ayun oh. Oh. Hili, hilira yung mga kainan dito. Bulalo, karamihan dito bulalo. Bulaluhan to. Bulaluhan to sa ayun oh, pati doon sa kabila oh. Oh, ang dami oh. Ang dami. Yung pagkain, kainan dito. Oh, yun oh. Actually, sa ano to? Sa yan oh. Ano. Sa Pilipinas lang pala tayo. Oh, may mga bandila. Nabuking tuloy ako. Oh. <laughs> Ayan oh. Ayan oh. Mahogany Market Bulaluhan. Ayan. <laughs> Oh, ayan oh. Oh, so ito yung ah, sikat na kainan dito sa Tagaytay. Mahogany Bulalo Market. Ayan, oh. Daming kumakain. Kanina pa yan, oh. Doon sa dulo talaga. Oh. Oh. Yan guys. At uh, kakain pa tayo. Oh. Umpisa pa lang tayo kumain. Oh. Oh. Enjoy na enjoy si Hapon, oh. Oh, enjoy na enjoy siya sa mga pagkain dito. Sarap na sarap siya sa mga pagkain dito sa Pilipinas. Oh. Yan, yan, pakainin mo ng sili. Pakainin mo ng sili. Oh. Oh. Ayaw. <laughs> Ayaw na may sili. <laughs> Biglang nagbago yung itsura ng mukha. <laughs> Yeah. <laughs> Oh. At least uh, sulit sa uh, pagkain. Oh. Ano anong gusto niya? Bulalo o sisig? Oh, yun oh.
Lahat daw.
Ah, lahat, lahat gusto. Ayaw lang ng sili.
Oh, ah.
Kaya maganda na yung mukha. Masarap yung mga pagkain.
Oh, yun oh. Enjoy na enjoy sa pagkain dito. First time niya nung karating dito. Mister Nakamura. Yan. Taku Nakamura. Yan. Oh, enjoy. Enjoy lang ng pagkain. Ah.
Ano?
Ah, yan. Oh, maubos na oh.
Maayos, tingnan mo ikaw wala yung ganyan.
Oh. Dalawa yan. Dalawa yan. Tig dalawang ano yan, sisig.
Siyempre naman, fifty lang.
Tig dalawang sisig. Ano daw?